Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, samahan niyo ako, guys. Today is Monday, so dito ako ngayon sa work. Start of the week, and then syempre let's start with our week with a smile and good vibes. So ngayon guys is nandito na nga ako. Ako pa lang ang mag-isa dito sa office. Ayan, so well, ayan nga guys. Mag-aalmusal tayo, guys. I have Skyflakes and the cup noodles. At syempre, ang aking coffee. I'm not using my favorite mug kasi nasa bahay na siya. So, ito yung mug ko dito sa office. So, well guys, sobrang hanggang ngayon may ubot sipon pa rin ako. Pero hindi na ako nagtitake ng antibiotic. Tapos na kasi. So, siguro dahil na rin sa weather. Pero wala na, hindi na siya ganun kalala. So, inaantay ko na lang siyang tuluyang mawala. Dahil nga, sabi nga nila, as of this moment, as of this weather, napapalit-palit, malamig, mainit, umuulan, sobrang umaaraw, eh, mahirap matanggal yung ating mga sipon at ubo ngayon. So, tsaka syempre, minsan, aminado naman akong kumakain pa rin naman ako ng <laughs> matatamis at tsaka ng malamig. Kaya sobrang init, gusto ko talaga napaka-refreshing. So, hindi ako nakatugtog kahapon sa simbahan kasi nga nag-vertigo ako. Alam niyo ba guys yung vertigo? I don't know kung meron sa inyo dyan na nagbe-vertigo ako kasi pag puyat ako, pag sobrang kulang ako sa tulog, stress, pagod, may vertigo talaga ako. Nakuha ko siya nung siguro 2 years ago, nung na-detect siya sa akin, 2020, nung dumating ako dito sa Dubai, sa Olongapo, sa Pilipinas, from Dubai. So, nagulat ako parang, bakit ganun? Parang may mga maliliit na karayom and then at the same time, hilong, hilong, hilo ako. Tapos parang hindi ako balanse. Parang naglalakad ako, nakaside ako. Then nagpa-check up ako, sabi sa akin ng doktor, ano nga daw, I have vertigo. Eh, alam ko dati yung vertigo is about sa tenga or something. Kailangan siyang, ano, i-therapy. Pero meron naman binigay na gamot sa akin yung doktor ko for my vertigo. Para pag inaatake ako or ano, iniinuman ko siya and then pahinga lang. So, pag talaga umatake siya, hindi ako makatrabaho. So, ang ginagawa ko, nagpapaalam na lang ako. Tapos, iinuman ko ng gamot, tapos matutulog talaga ako. Pero ngayon naman, guys, nung last week, medyo inatake ako ng last time ng vertigo. So, uminom lang ako ng gamot. Then, naging okay naman na. Meron din akong high blood. Diba, guys? Sobrang, nakuha ko yung high blood ko nun after ko manganak. Tapos, after nung high blood, before kasi I have a previous history of, ano, sa goiter inside. Then, nag-radioactive ako. That was 20 2002, pagka-graduate ko. And then until now, meron akong iniinom na maintenance ko dyan. Kasi pag hindi ko siya iniinom, para ako nauupos na kandila. So, ayan. Pero at least guys, bigla napunta ang ating usapan sa health ko, no? Yun nga, I have vertigo, I have hypertension, and then I have hormonal imbalance because I have goiter. I had goiter before. So, ayun, ano lang naman talaga. Minsan, hindi ko rin naman na-check yung mga kinakain ko. More on ano pa rin ako, mga unhealthy. Pero, syempre, ngayong may edad ako, promise guys, minahal ko talaga ang isda at ayoko na ng baboy. Sobrang hilig ko sa fish, sa vegetables. Tapos, nag-start na ako maging like yung mga fruits. Gusto-gusto ko na nga rin ngayon ng frutas. Tapos, hindi talaga ako mahilig sa baboy ngayon, tsaka sa chicken. Sobrang mas bet ko ang fish at tsaka vegetable. Siguro dahil nagkakaedad na rin ako, kaya mas bet ko talaga siya. Then, more on water. Water, water. Oh yes, nagsisoft drinks pa rin ako, nagko-coffee ako. But still, I'm drinking water din, lalo na pag nasa bahay. So, ayan guys, wala lang. Ang gusto ko lang naman ipaharating sa vlog ko na to is alagaan natin ang mga sarili natin. And I have a history of sa family ko din ng diabetic. So, medyo laylo din ako pagdating sa rice nga, medyo nag-oonti na rin ako eh. Basta, alalahanin natin guys, health is wealth. Kumain tayo ng maayos. Pwedeng mag-cheat day, pero para naman mabigyan natin ng kasiyahan yung sarili natin. Siyempre, kailangan natin ng magandang health dahil nagtatrabaho tayo at para sa pamilya natin. Kung may mga existing ano na tayo, health problem, don't forget na magkaroon ng check-up at least once a year or twice a year. Pa-check up natin siya. So, ganun din naman na ginagawa ko. Nagpapa-check up din naman ako para at least ma-update pa rin ako kung ano yung mga gamot na dapat ko inumin, kung tataas na ba yung dosage o ganun pa rin siya. So, ayan guys, paano nga ba natin iingatan ang ating mga sarili? At kung meron tayong previous health problem, magpa-check up po. So, don't forget to subscribe, like, and share my video. I hope na nagustuhan niyo or may natutunan kayo sa shinare ko ngayon. Bye guys!